Ngayon ko lang na-realize kung bakit masarap yung cookies sa coffee. Pag pinagsabay mo siya, lalo na yung salted caramel, tapos perfect na perfect siya dito sa Spanish latte. May iba siyang sarap na basta yung combination niya, naman nagko-cookies na ako. As in, try nyo to guys, yung combination na to, yung salted caramel nila plus coffee talaga. Sobrang hindi ganun kainit tong kape nila dahil matagal na.
Perfect talaga. Ang perfect talaga.
Ha?
Ang perfect talaga.
Perfect talaga.
Tingnan mo.
Kasi ito, double, ano to, white chocolate mocha.
Di Ah, double espresso.
Double espresso siya. Oo nga. Sa akin parang hindi masyado mainit. Baka matagal na ito nagawa. Inantay tayo siguro. Hindi ko ma-feel yung init ngayon ng kape ko.
Pagawa kulit mo.
Ah, baka yung nag-antay tayo matagal. Natin nakuha agad.
Di naman ganun ka ganun kalamig eh.
So, yun, pinareheat ko kasi normally talaga, sabi naman nila, hindi naman daw matagal nila ako inantay or what, kasi hinatid nila. Pero sabi ko, hindi siya ganun kainit than before. So, ayun, willing naman silang i-reheat. Kasi parang gusto ko yung parang napapaso mo na yung lips ko. Pero dadaglalaway ako dyan sa tteokbokki na yan. Tignan nyo to guys ah.
Hmm?
Papakita ko sa inyo.
hundred?
Oh, one hundred. Tapos pwede twenty pesos pag may mozzarella. Parang ang sarap. Ayan oh. Yan. Kaya lang, sabi ni kuya dun parang mga one hour pa daw nilang magagawa. Iko-confirm ko nga. Ito talaga yung sobrang init na gusto ko. Napaso pa yung lips ko. Plus, with salted caramel. Sarap.